Pagsanjan, ipagdiriwang ang makulay na Bangkero Festival ngayong buwan ng Marso. Alamin natin yan sa Fiestas Pilipinas.
Hindi lang masaya, fiesta!
Hatid ng Aliw Broadcasting Corporation ang
Fiestas Pilipinas!
Muling ipagdiriwang ng Bayan ng Pagsanjan, Laguna ang makasaysayang Bangkero Festival ngayong Marso bilang pagkilala sa kasipagan at husay ng mga bangkerong gumagabay sa mga turista patungo sa sikat na Pagsanjan Falls. Tampok sa pagdiriwang ang iba't ibang aktibidad gaya ng Fluvial Parade kung saan makikita ang makukulay na bangka na bumabagtas sa ilog at ang Bangkeros Race, isang patimpalak na nagpapamalas ng husay ng mga bangkero sa pagmamaniobra sa tubig. Mayroon ding street dancing, cultural shows, trade fairs at iba pang paligsahan na nagpapakita ng mayamang kultura ng Pagsanjan. Ayon sa lokal na pamahalaan, ang Bangkero Festival ay hindi lamang isang selebrasyon, kundi isang paraan din upang higit pang mapaunlad ang turismo at maitaguyod ang kabuhayan ng mga bangkero. Patuloy na inaanyayahan ang mga turista na makisaya sa festival at maranasan ang natatanging galing at ganda ng Pagsanjan.